Ito ay itsura ni Bato pag nakawig. Plano ni Bato na pumunta ng The Hague, Netherlands at kukuha raw siya ng visa para dalawin ang kanyang among si Digong. Nakakatawa talaga to si Bato, hindi mo malaman kung nagpapatawa o nabubuang na talaga. Eh kung si Robin Padilla nga, hindi nga niya nakausap si Digong. Eh, ito pa, pupunta pa siya sa The Hague. Alam naman niyang mainit na sa kanya International Criminal Court sa kanyang sinasabing kasalanan din sa crime against humanity ito. Nagsasalita na naman kung ano-ano. Kaya dapat ito si Bato, wag nating re-elect para maging senador ulit eh. Nakakalungkot lang sa kanyang mga galawan, hindi mo alam kung talaga nagsasabi ito ang totoo eh. Eh naalala nga natin nung nahuli nga si Digong sa airport, eh, ni anino ni Bato, eh, wala doon eh. At alam naman natin na hindi ito sumama sa Hong Kong para magbigay ng talumpati si Digong dahil alam niya sa kanyang sarili na darating nga na si Digong ng International Criminal Court sa pamamagitan ng ating kapulisan. Eh, ito naman kanyang sinasabi na pupunta raw sa The Hague para bisitahin ang kanyang among si Digong. Nabubuwang ka na talaga. Grabe itong galawan ni Bato. Hindi natin alam kung ano kanyang iniisip. Kung nagpapatawa ba to. Talagang ganun lang talaga siya mag-isip. Na sinasabi nga na ibang klase talaga to si Bato. Nakakalungkot lang na ibinoto natin ito para maging senador sa kanyang sinasabing pag-iisip niya na iba-iba ang kanyang sinasabi, lalong-lalo na sa ganitong isyu ng kanyang among si Digong Duterte. Kaya sa darating na halalan sa midterm election, huwag nating iboto ito at makaupo ulit sa Senado na talagang wala naman itong ginawang batas para makatulong sa ating mamamayang Pilipino, lalo na sa si Juan de la Cruz na talagang hindi na alam kung anong gagawin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko at ano pang mga bayarin ng kanilang mga duty to, kanyang mga bills na binabayaran buwan-buwan. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiro na magmamatiyag dito sa araw-araw na kaganapan at ating buhay dito sa ating mahal na inang bayan.